Ito ang Balitang Kadete. Balitang tapat at maaasahan, boses ng kabataan. Para sa balitang aming tinututukan, ngayon.
Magandang araw, ako si Kadete Magat Leami Wenceslao, ROTC First Class mula sa University of Southeastern Philippines ROTC Unit. At ito ang Balitang Kadete. Nakiisa ang 11th Regional Community Defense Group Reserve Command Philippine Army sa pagdiriwang ng ika-45 National Reservist Week Culmination Ceremony na ginanap dito sa kanilang headquarters na kung saan nakabase sa Camp San Gabriel, Barangay Mintal, Tugbok District, Davao City. Ang nasabing selebrasyon ay nagbigay pugay sa mahalagang papel ng ating mga reservists sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa ating bansa. Para sa karagdagang impormasyon, narito si Kadete Teniente Guetta.
Maraming salamat, ma'am. Live tayo ngayon sa headquarters ng 11 RCDG kung saan isinasagawa ang pagdiriwang ng ika-45 National Reservist Week Culmination Ceremony. Makikita natin sa likod ko ang mga military official, reservist personnel, mga panauhing pangdangal, mga kaalyansa ng 11 RCDG, at pati na rin mga ROTC cadets na nagtipon mula sa iba't ibang Community Defense Center at units na kabahagi ng 11 RCDG upang ipakita kanilang suporta at kahandaan. Nagsisilbi silang tagapagtanggol ng kapayapaan, seguridad ng ating bansa.
At kasama natin ngayon si Colonel Romeo N. Bautista III, General Staff Corps Infantry, Philippine Army, the Assistant Division Commander for the Reservist and Retiree Affairs, 10th Infantry Division, Philippine Army, and at the same time, our guest of honor and speaker. Sir, magandang umaga. Sir, sa pagdiriwang natin ng National Reservist Week, ano po ang inyong mensahe para sa mga reservist personnel?
Una, pinapasalamatan ko ang mga reservists sa kanilang serbisyo sa ating bayan and of course sa kanilang mga binigay na tulong sa ating Armed Forces of the Philippines. So, yung tulong nyo is napakahalaga sa ating internal security operations and lalo na sa ngayon sa ating territorial defense operations na pag-prepare sa territorial defense operations, yung tulong nyo is napakahalaga sa atin.
At isa pa naming question, sir, is paano nyo hihikayatin ang mga kabataan na maging bahagi ng ROTC o hindi kaya ng Hukbong Sandatahan, sir?
Una, mga kabataan natin, hinihikayat ko sila na una is sumama sa ROTC program. Mag-enroll kayo sa ROTC. And of course, kung hindi nyo man magawa yan dahil kayo busy o meron kayo ibang curricular activities na ginagawa, ang aking advice sa inyo is kayo magsundalo. No? Diretso kayo magsundalo because we have the recruitment every year, not only for the enlisted personnel but of course for the officer ranks.
Sir, sa pagdiriwang natin ng National Reservist Week, ano ang inyong mensahe para sa ating mga reservist personnel?
Well, unang-una, congratulations, no, sa 11 RCDG for celebrating National Reservist Week. Well, again, thank you very much, no, for having this kind of RCDG for celebrating National Reservist Week. Well, again, thank you very much, no, for having this kind of occasion. Unang-una, this is to celebrate, no, and at the same time to congratulate all the reservists, no, in the country. Thank you very much for your service, and thank you very much being there anytime. Ma-mobilize kayo, not only in time of war, but during disaster. So just keep it on and be ready to respond anytime. And be patriotic. Kailangan natin yan ngayon sa panahon. I really encourage the youth to join the ROTC. Why? Ito lang yung pamamaraan na ma-develop yung patriotism nyo, ang loyalty, ang discipline, kahit magtapos kayo, dala-dala niyo yan. Ibang klaseng pagtulong ito once makapag-undergo ka ng training like ROTC and the like. Hopefully, hindi lang magtapos sa ROTC yung ambisyon nyo, kung hindi magiging member kayo ng Armed Forces of the Philippines or Philippine National Army.
Tanong namin sa inyo, sir, is, ano yung naging inspirasyon niyo para maging reservist po, sir?
Now, that's deep. The reason nganong kung bakit na nagre-reservist is that I became a reservist when I was the Revenue District Officer of the Bureau of Internal Revenue of Davao City.
Ma'am, sir, once again, nag-uumpisa na po ang ating health wellness program.
It was about the time that I feel there is a need for me to give back to the country more than what I am giving as a government employee.
Doon po ay meron po medical check-up po natin, BP check, urine test, sugar test, at saka mamimigay din po ng gamot at saka vitamin.
What I'm trying to say, it is just an extra mile that is to be given supposedly in my thoughts by each and every Filipino.
Para po sa inyong kalusugan ay mangyari po lamang ay magpunta sa ating Dubs Hall.
It is actually, the way I saw it was that it was actually a privilege that of serving God by serving country and serving our fellow Davaoenos.
Doon po sa likod po ng female barracks po na binibless po kanina.
So over and above that, I was also made aware that there are trainings that would be made available to make me a more competent leader and a more a person that has an all-around personality in terms of HLDRs, in terms of combat or trainings In militaristic activities, and those activities are very seldom given to the regular civilians.
Kung sa inyong mga alanganin sa kanilang mga BP, ma'am sir, magpa-check na po kayo. Libre po yun ha, libre. Patanaw karon dayon kay
So that is what has made me decide to become not only a reservist, but become a commissioned reservist.
Magandang umaga, sir. Bilang ngayon ng ating National Reservist Week, meron kaming mga katanungan para sa inyo. Ano ang inyong inspirasyon para maging isang ROTC cadet?
Magandang umaga rin. Ang inspirasyon ko para maging isang ROTC cadet is first ang family ko. Because lahat ng ito ay para sa kanila. Dahil may isa lang akong goal sa life, which is maging bahagi ng ating law enforcement in the near future. Then, ito sila ang naging ano ko, inspirasyon para magpatuloy, labi na sa aming advanced officer.
Sir, ano naman yung inyong mensahe para sa mga kapwang kabataan nyo upang maging bahagi sila ng ROTC or maging reservist personnel?
Para sa ating mga kapwa ko kabataan, no, hinihikayat ko kayo na maging parte ng ating ROTC Corps para maglingkod tayo sa bayan. Kasi dito sa ROTC is ang dami niyong matutunan, kagaya ng pagiging disiplinado. Nanggaling din ako sa isang napakasibilyan na the way of living, kumbaga. But the help of ROTC, dito ko na-mold ang aking sarili bilang isang maging disiplinado na mamamayan. Then, sa time management also. Then, pagiging future-sighted na person, kumbaga ba, mas natuunan ko ng pansin dito sa ROTC kung ano ang maging future ko.
Salamat, sir. Sa pagdiriwang natin ng National Reservist Week, ating naipakita ang mahalagang papel ng reservist at ROTC cadet sa pagtitibay ng ating bansa. Patuloy natin silang suportahan at pasalamatan sa kanilang dedikasyon, disiplina at serbisyo para sa bayan. Ako si Kadete Teniente Andrea Elaine Y. Gueta, ROTC Second Class, mula sa University of Southeastern Philippines. Back to you, ma'am.
Maraming salamat, Gueta. Sa muli, ako si Kadete Magat Leami Wenceslao, ROTC First Class mula sa University of Southeastern Philippines ROTC Unit. At ito ang Balitang Kadete. Hatid sa inyo ang mga balita tungkol sa tapang at serbisyo para sa bayan. Hanggang sa muli, mabuhay ang ating mga reservists, ROTC cadets, at mabuhay ang ating inang bayan. Maraming salamat.
Ito ang Balitang Kadete. Balitang tapat at maaasahan, boses ng kabataan. Para sa balitang aming tinututukan, ngayon!
Tagapagsanay, tagapagpangasiwa, gabay ng hukbong laang lakas. Humuhubog sa puso't isipan upang maging isang mabuting mamamayan. Layunin ng aming hanay, wastong kaalaman sa kawal maibigay upang maging handa, subok at bihasa sa pagtugon sa anumang banta. 11 RCDG, bahagi ng hukbong sandatahang lakas. 11 RCDG, tahanan at kanlungan ng tagapagligtas.